Amelia Earhart, ang kauna-unahang babaeng nakalipad ng solo sa Atlantic. Isang simbolo ng tapang at kalayaan, at isang patunay na ang pagiging babae ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap. Hindi lang siya isang piloto, siya ay isang trailblazer, isang rebolusyonario, at isang simbolo ng modernong kababaihan ng panahong iyon. Pero higit pa sa kanyang mga tagumpay, ang pangalan ni Amelia Earhart ay nakaukit sa kasaysayan dahil sa misteryo ng kanyang pagkawala. Isang misteryo na mahigit 80 taon na ang lumipas ay nananatiling hindi pa rin maresolba. Bakit ito ang itinuturing na isa sa mga pinakakamangha-manghang kaso ng pagkawala sa kasaysayan? Si Amelia ay ipinanganak noong 1897 sa Kansas, USA. Bata pa lang siya, kitang-kita na ang kanyang hilig sa adventure. Mahilig siyang umakyat sa mga puno at mangolekta ng mga ahas, isang bagay na hindi inaasahan sa mga babae noong panahong yun. Pero higit sa lahat, nabighani siya sa ideya ng paglipad. Noong 1920, nakaranas siya ng unang flight bilang pasahero, at mula noon, alam niyang ang aviation ang landas na nais niyang tahakin. Sa loob ng ilang taon, nagpatuloy siya sa pag-aaral at pagsasanay, hanggang sa maging isa siya sa iilang babaeng piloto sa mundo. Noong 1928, nakamit niya ang isa sa kanyang pinakamalaking tagumpay, ang maging unang babaeng nakalipad mag-isa sa ibabaw ng Atlantic Ocean. Mula sa pagiging isang simpleng babae, naging isang global icon si Earhart. Noong 1937, si Amelia ay nagkaroon ng ambisyosong plano. Ang paliparin ang kanyang Lockheed Electra upang ikutin ang buong mundo kasama ang navigator na si Fred Noonan. Ito ang magiging pinakamahirap na misyon niya. At noong July 2, 1937, habang papunta sa Howland Island, nawala ang kanilang eroplano. Ang Howland Island ay napakaliit, isang milya't kalahati lang ang haba. Para mahanap ito, umasa si Noonan sa celestial navigation, gamit ang posisyon ng mga bituin at ang kanilang huling kilalang lokasyon. Ngunit sa panahong yon, walang GPS o modernong teknolohiya para tulungan silang mag-navigate. Naghihintay sa Howland ang Itasca, isang barkong may radio equipment na dapat sana ay magiging gabay sa eroplano gamit ang radio direction finding. Ngunit nagkaroon ng malaking problema, hindi tugma ang kagamitan ng Itasca sa radio ng Electra. Ang inaasahang tulong mula sa Itasca ay hindi nangyari. Sa kanilang huling contact, sinabi ni Amelia, "We are on the line 1, 5, 7, 3, 3, 7."
We are running low on fuel. Ang ibig sabihin, sinusundan nila ang isang direksyon, ngunit hindi nila mahanap ang isla. Sa huling ulat ng Electra, sila ay nasa malapit sa Howland Island, pero hindi ito natagpuan. Bakit ito ang pinakamisteryosong pagkawala? Dahil walang konkretong ebidensya kung ano talaga ang nangyari. Ang kanilang eroplano, ang Lockheed Electra, ay hindi kailanman natagpuan. May mga radio signals na naiulat mula sa Pacific, ngunit walang nakumpirma kung ito nga ay mula kay Earhart. At kahit na maraming search operations na isinagawa, ang lawak ng Pacific Ocean ay naging isang napakalaking balakid. Ang pinakasimple at pinakakapani-paniwalang teorya ay ang crash and sink. Dahil naubusan ng gasolina at hindi nila nahanap ang Howland Island, ang Electra ay bumagsak sa gitna ng karagatan. Ang Pacific ay napakalawak, at kung ito nga ang nangyari, maaaring ang eroplano ay nasa ilalim ng dagat hanggang ngayon. Ayon sa ibang teorya, maaaring lumipad sila sa direksyong timog at nakarating sa Gardner Island, na ngayon ay tinatawag na Nikumaroro. May mga ulat ng distress signals na natanggap mula sa direksyong ito ilang araw matapos silang mawala. Ang isa pang teorya ay na maaaring lumipad sila patungong Marshall Islands, na nasa ilalim ng kontrol ng Japan noong panahon na iyon. Ayon sa mga kwento, na-capture sila ng mga Hapones bilang mga spy ng Amerika. May litrato na lumitaw noong 2017 na di umano'y nagpapakita kina Earhart at Noonan sa isang pier sa Marshall Islands. Pero ito ay napatunayang kuha noong 1935, 2 taon bago sila nawala. Ang pagkawala ni Amelia Earhart ay higit pa sa isang simpleng trahedya. Ito ay isang paalala kung gaano kalawak ang mundo at kung gaano kalimitado ang ating nalalaman tungkol dito. Sa kabila ng modernong teknolohiya, hindi pa rin natin natutukoy ang katotohanan. Ang misteryo niya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga explorers at historians na hanapin ang sagot. Salamat sa panunood. Kung kayo ay nasiyahan, huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga susunod na kwentuhan.